Magandang araw mga ka-hunters sa araw na ito. Mga ka-hunters ay tayo ang magbibigay kahulugan sa iba't ibang posisyon o porma ng landmark na kahawig ng turtle o pagong o tinatawag nilang turtle marker, turtle marker, number one. Kung ang turtle marker ay kumpleto, meron siyang ulo buntot at ito ay tumutukoy sa anim na direksyon. Sundan lamang ang bawat bahagi nito dahil ito ay nagtuturo ng follow-up marker sa bawat direksyon na kanyang tinuturo. Ito rin ay tinatawag na travel marker. Turtle marker number two ay ulo at buntot lamang. Ito ay nagpapakita sa dalawang direksyon. Sundan ang ulo at buntot nito dahil ito ang dalawang direksyon na kanyang tinuturo. Turtle marker number three, kung ang turtle marker ay mayroon lamang apat na paa at walang ulo at buntot, sundan ang tinuturo ng apat na paa na ito dahil sa apat na direksyon na mayroong follow-up marker na nagtuturo sa final na direction. Turtle marker number four. Kung ang turtle marker ay mayroong ulo, buntot at isang paa, ay isang paa lamang ang totoong nagbibigay ng direksyon. Turtle marker number five, buntot lamang ang makikita, sundan lamang ang direksyon ng buntot nito dahil ito ang totoong direksyon. Turtle marker number six. Kung ang turtle marker ay walang ulo, buntot at mga paa, ito ay tumutukoy sa kayamanang nasa ilalim nito. O nagpapakita na ang deposito ay nasa ilalim lamang dahil wala siyang ulo, walang buntot, walang paa, walang direksyon na kanyang tinuturo, maliban na lamang kung mayroong naka-engrave na travel marker sa kanyang mga bahagi. Maraming salamat mga ka-hunters. Please don't forget to follow my Facebook page, Golden P H, and to subscribe my YouTube channel, Lanerco Treasure Hunters. Maraming salamat po.